Grabe na ba to?
Buwan na po.
Magdadalawang buwan.
Dala.
Tarantado ka na rin. Hindi marunong.
Dami na pa.
Dami ng wire na pala ano ito.
Eh, namamasukan.
Sarili ito pala. Sarili.
Kaya pinapulang.
Sa may driving light. Subukan namin ah.
Tapos ano, bigay mo yung Facebook account mo, Nancy. Kayo na mag-communicate. Basta nadala na kita rito, okay na.
Anong year model to, sir?
22.
2022?
Kaka 3 years na.
Ano naging issue nito bago nyo dinala doon sa shop?
Ano eh, dinaga po yung wiring niya eh. Yung wire.
Kinagat ng daga.
Opo. Tapos nung pagbukas ko, ano siya, parang ugok-ugok siya. Tapos napagal ko pa siya. Wala siyang masyadong hatak. Nung primera lang.
Oo.
Tapos yun. Tapos nung diniretso ko sa kanila, binuksan nila ano nga yung wiring.
Ganito na nangyari.
Tapos ano eh, doon nagsimula eh. Tapos hanggang sa pinalitan yung spark plug, ano parang inisa-isa nila lahat, nag-test-test sila, tapos hindi pa rin gumagana.
Patay tayo dyan. Dami nang ginalaw nila.
Ang dami nga po nilang ginalaw.
Yan, bago na yan, tol.
Pati pa, ginalaw pa handle switch nito.
Ayan po, yung throttle body rin. Pinalitan din po nila yun.
Wala silang ginalaw sa throttle body. Baklas din nila pala to.
Yung mga pinagpalitan, tol, ayan, makikita mo dito. Stator, carburetor. Dinala na rin namin, baka kasi kailangan.
Ibig sabihin,
Kung hindi mo naman kailangan, ha?
bago pa lang ipalit? Bago?
Bago yan eh.
Bago po yung pinalit.
Eh, bakit to pinalitan? Ba't pinalitan to?
Oo, eh, hindi rin daw po andar. Nabalik ko na naman.
Kaya nga tol, ano, kung sakaling ito pa rin gagamitin mo, at least dinala na namin. Tingnan mo yung stator, tol, nandiyan.
Saan yung battery nito, sir? Battery na saan? Andyan lang. Ah. Sige, mag-iwan. Iwan mo lang, kon.
Oh, nakita mo?
Huwag niyo lang akong madaliin, ha?
Hindi.
Oo.
Tropa yan, tol.
Oo, kasi anong taon ta ngayon? 2025. Sunod taon pa ito malabas.
Huwag naman ganun.
<laughs>
<laughs> Niyayabang nga kita eh.
Yawar na. Subukan na namin.
Sabi ko ay sa akin, kita mo, namimiss ko na siya.
Oo, 2 buwan mahigit sa shop. Tapos naging ganito yung itsura. Hindi basta-basta.
Dito, nakabit natin yung battery. I-testing natin yung fuel injector niya. Gumana naman. Gumana. Kailangan muna natin yung kuryente. Mapalabas natin yung kuryente. Kasi kung walang kuryente lalabas, awa dyan mo. Namalit nito, oh. Brand new stator.
Okay ko yung tito niyan.
Ha?
Okay ko yung tito niyan.
Kaya nga.
Di yan yung original, di yan ang bago siguro.
Bakit? Oo, pinapalitan eh. Tapos throttle body, tapos ang sira, wiring.
Pinapalitan.
Bakit pinalitan?
Kaya nga sinabi yung ano niya, yung sa loob ng makina, eh, ang sabi niya, eh, ano, ngatngat lang ng daga, tapos pinalitan ng loob.
Gugulat. Grabe no?
<laughs>
Pag ngatngat ang daga, mga ilang wire, may 10 pirasong wire na putol.
Oo.
Ay, subayin mo lang yung wire. Gihilaptan mo throttle body. Hindi daw pinabayad eh.
Sino pa naman magbayad?
Hindi niya binayaran.
Ha?
Pull out. Hindi niya na binayaran, pinull out daw.
Oh, tapos ang mga stator, nakakabit pa.
Oo.
Hayahay! <laughs> Anong mahal naman itong parts? Yatay. Kwartahan siguro ng shop siguro. Maraming pera yon. Kasi libre na eh.
Dagdagan pa ng harness.
Ha?
Hindi ko alam dyan kung may mga pinalitan.
Dagdagan pa ng harness.
Dagdagan pa natin?
Hindi, dagdagan pa yung harness.
Aw. Oh, harness pack. Na mahalag ng harness nito. Pero surplus yung harness.
Oo. Parang palit nga eh.
Oh, surplus. Gipalitan kaya tagtaka ako. Ba't dumami mga wire nito? Yung pala, singit-singit pala yung kabila. Natin. Commander ba? Naayos na yung mga wirings. Kaya natin.
Ito yan. Kaya niya itong ano, baka yung injector niya.
Yung injector. Ito sumandar siya. Ibig sabihin, mayroon siyang supply na kuryente.
Function pala.
Oo, sa fuel injector na lang.